Hello everyone! Nandito po kami sa Alteas. At ayan, dito po kami magla-lunch kasama ang mga Kalingap partners. One Kalingap, one family. Ito po i-celebrate yung birthday ni Ate Inday PB. So tara po mga Kalingap, pasok tayo sa loob.
Ay, ay, congrats, congrats. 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 Ay, si Kuya Red talaga. Ito, bagong Keyboys. Keyboys. Congrats. Congratulations. Ay, ito, congratulations. Ayan, congrats, mga promoted.
Kaloka, matulog na lang ako.
Oo. Siyempre, ganyan. Sabi wala ka daw. Ah.
Wala pa si Jesus.
Yung team nila tamang-tama kasi magpapasko daw ano?
Uy! Napanood mo yung live kanina? Hindi ko natapos eh. Sabi ko, umayos ka kung hindi ayos.
Ah, may nakaupo doon.
Mariosip na yun dyan kasi wala si Jesus eh.
Nasaan yung leader nyo?
Nasaan yung presidente niyo?
President.
Ayan, ayan. Kita mo yan?
VIP? Halika na. Wow, VIP guys. Halika dito.
Dito pa rin makatibog ko yung Team Mariosep. Dito yung mga Team Mariosep. Meeting na, meeting place na ng Team Mariosep dito. Meeting place mo yan.
Uy, sa unahan daw ang Jesus Mariosep.
Birthday po.
Bagong K-Boys, oh.
Yeah, dito kami sa bagong K-Boys.
Ikaw yung unang binanggit eh.
Ayun yun.
Kaya nga, siya yung unang binanggit eh.
Ah, ay kasi nga nasa Timbayanihan siya. Kaya, dito na tayo. Saan? No, diyan ka. Dun. Sa tabi ng elect. Ah, nandito pala sila. Grabe guys, bongga. Eto na guys yung president nila. Oh. Ayan ang president. <laughs> President. Ah, kasama si Ron. Ah, sakto lang naman.
Dito ka, bagong K-Boys.
Kanya-kanyang lamisa.
<laughs> Yeah. Bagong K-boy siya. Si President, oh.
Ngayon, sikat na ako, hinahanap niyo ako.
Oh, dito ka na.
Ang bihira kayo noon, hindi niyo ako pinapansin.
Ngayon pinapansin ka na namin kasi president ka ay.
Magkano ba ang kailangan ninyo? Marami akong pera sa bag.
Yung ano lang, presensya mo. Okay na kami.
Sa may bahay ng Kalinga. Ay, happy birthday. Happy birthday po.
Ayan. <laughs> Admin. Ay, natin si Kasika po.
Natawa tuloy sa Kuya Val. Natawa na tuloy.
Ay, dito tayo kay ano. Ah, dito na. Ay, ito tayo, girl. Kilala mo ah.
Thank you.
Wow, galing.
Bye.
Dasay! Dasay! Dasay!
Kay Tita Rhoda, ano yan, lower.
Dasay, I got you.
I got you.
Wow, God bless.
Noon hindi niyo ako pinapansin.
Ngayon sikat na.
Dami nakatutok ngayon.
Sikat ka ay.
Ano yung tinatawag na ano?
Binabaliwala niyo ako.
Panahon mo ngayon.
Sir Gab.
Ngayon,
Viral ka ba ka?
dami nakatutok ngayon.
Oy, meron kami mega dito.
Ay, Maria, mapapicture tayo.
Viral yan.
Sa gitna. Ito ka sa gitna.
Tama, tama.
Ayan siya, oh. Tatlo na sila. Ayan, oh.
Video lang yan.
Sos Maria Jose. Mamaya, uy.
Grabe, oh. Ngayon lang nangyari ito sa buhay ko.
Jesus Maria Joseph.
Naku sila Ate Edna. Tsaka si Joy.
Bihira kami na to.
Sus Maria Josep.
Akala ko, one week ang usapan siya. Tinapos na agad.
<laughs>
Okay lang yun. Abuse na ako. Tinapos mo.
Or salamat naman talaga. Lalapit. Ito viral to eh, si ano yung grupo leader. Tapos si Kuya Red, ano yan, bagong Keyboys.
Ah, K-Boys na pala.
Ah, bago.
Congrats, grabe.
Di ka nanood ng live ni Kuya kanina. Ay, ini-announce na. Bagong Keyboys.
Busy ako dun sa pinutol kong puno eh.
Oh.
Oo, may bagyo bukas.
Eh, bahay ko, katabi lang. Ah, delikado.
Putol din ako kanina.
Ay siya? Natakot sa parating na bagyo?
May bagyo bukas.
Kaya nga.
Kaya yung mga sanga.
Kanina.
Jesus! Jesus! Ayan na si Jesus! Jesus!
Kompleto na.
Jesus Maria!
Ayan doon, Jesus Maria Jose.
Meron ba dito?
Dito, Hotel Kasikap.
<laughs>
Team Puluntoy.
Si Nathan.
Ito, Team Sungaw. Team Sungaw, walang jowa. Team Puluntoy yan, ito.
Jonathan.
Kaya nagkasama-sama yung team ni Kuya Man.
Dito kami sa ano, ay ano pala, leader na si Maria
Dahil sa birthday ni Ma'am Inday Quebec. Nagsama-sama team Puro. Team Maria Joseph, oh.
Alam kong advisor ka ng ano eh. Team Kasikap.
Ano mga payo ba kailangan?
Depende sa inyo.
Pag-ibig, pwede rin tayo sa pag-ibig, sa mga bagay-bagay. Dapat depende tayo sa mga nakadepende.
Wala man nagtitik sa amin ito marketplace.
Ay, wag. Hirap. Hirap. Wag yan.
Meron na ako dito kaya lang nasira na.
Nag-aangat yan.
Nag-overheat yun ano ko. Wala nga sa marketplace man lang ito.
Wala na kaming marinig dito sa dulo.
Basta't may pagkain, okay lang. Basta't may pagkain. Okay lang.
Pila, pila. Pila, pila tayo.
Yung pong mga VIP, ano lang, dito lang kayo at ano, magsiserve kami.
Dito muna kami.
Grabe yung ano.
Dito muna tayo sa Bogda. Mamaya tayo pumunta roon. Diba?
Suka? Para sa tagumpay. Cheers!
Hindi pa ako nakakuha ha.
Pinakain mo na yung trabaho ko.
Masakit asawa niya.
Oo, diabetic. Balutin mo ako sa hiwa. Ito pa daw.
Kulimlim.
Ayun, oh, huling-huli sa cam.
Mga postiso kasi, di kasi nakakaramdam ng ano, siksik.
Aba, siguro.
Postiso itong dalawa.
May baon talaga.
Walang yan to, walang plastic tapos nilabas ko. Uy! Sabi wala kang plastic.
Ay, sa meron din.
May mga baon.
May nasita ako dito.
Kami. Wala kaming tira.
Grabe, ang linis ng
Buto, kinain namin.
Disiplinado kami kung kumain.
Sulit yung bayad pag sa inyo.
Ganon talaga kasi maraming hindi kumakain.
Ginapgat namin pati buto.
Sige po. Bye-bye.
Hindi na sila Kalingap Rab.
Ha, ayan, bagong keyboy siya eh. Ba't may baon ka? Baka di ka pa sakayin.
Uwi ka da?
Uuwi naman ah. Mauwi naman ah. Eh, doon na lang tayo. Thank you so much po kay Ate Inday PB. Salamat po sa foods. Ayan, nabusog po kami. More, more birthday po to kami.
Payat ng payat ko dati.
Oo.
Parehas kami.
Naghahabulan sila.
Kaya nga.
Naghahabulan sila ng taba ni Maria.
Sisigaw mo ginagawa mo. Kumakain.
<laughs> Kumakain.